Buenos dias, damas y caballeros. Greetings from Seoul, South Korea. At we are happy to be here to relax with the family. That's why excited tayo to be here in the 42nd country na nabisita ni VAD. First time ko dito sa Korea and ngayon 42 countries na nabisita ko. Siguro mga 50 countries in the world lang and thousands of <laughs> provinces. Okay na tayo. Pwede na tayo matumigil muna sa katatravel abroad at baka more local na. So ngayon 42, 8 countries na lang. 8 countries na lang. Sa mga continent, ang hindi lang natin nabisita yung South America. At Africa na napuntahan na rin natin. Antarctica lang pala at South America hindi pa natin na conquer. Ah. So yan na. Kahapon before we left, nagbibiro tayo na baka meron nga tayo mga kasamang politiko na sinasabi natin na ang problema sa Pilipinas ay the poor gets poorer and the rich gets richer. Sabi ko baka meron nga kami mga politiko pa kasama sa eroplano. It turned out meron pala, hindi lang maliit na politiko, kundi higanteng politiko talaga. At ito ay si Senator Bong Revilla at asawa niya si Lani Revilla at mga anak nila. Ang dami nila. Ang dami nila, ha? Rogelio Tapados, mga kwan sila, mga 10 o 15 sila. So, ang nakakatuwa, nakita na lang namin sila kasi obviously kahit 4 hours lang ang trip, nasa first class sila. Siyempre, pera natin, pera ng bayan. Sa nasa first class sila, nasa business class sila. Although tayo naman, we can afford to pay first class or business class. Pero kung 4 hours lang man, parang umupo ka lang noon, parang pumunta ka lang yun ng galing Quezon City to Parañaque. <laughs> Parang ganun lang, no? So, hindi na tayo nag first class. Yun, nung lumabas kami sa eroplano, nakita na lang namin yung halos buong angkan nila naglalakad. At ang nakakatuwa, kahit maraming Pilipino, marami mga Chinese Filipino, marami yung mga Espanyol ang dating, ganun. Mga pamilya rin, dami-dami. Ha? Kasama yung kaibigan ko, si Philip, yung anak ng nasa construction business at meron sila isa sa pinakamalaking building dyan sa Commonwealth, sa Quezon City, na commercial building, may mga bangko sa nagrerenta sa kanila. So pati yun nga, kwan lang, economy class lang. So pero yun, yung mga politiko natin na kahit malapit lang yung 4 hours lang ang kwan eh, ang travel time, pero yun, na nakakaya pa rin na nagiging maluho pa rin at halos pinakyaw nila yung mga seats sa first class, sa business class. Halos ubos yung kwan, yung seats para lang sa kanila. So obviously pera natin. Kaya marami mga obviously mga may kaya ang itsura na kahit yung kaibigan ko si Philip mag-New Year rin dito. So marami pupunta dito ngayon para mag New Year. So kumbaga may kaya rin mga yun. Inisnab nila si Senator Bong Revilla at halos wala ako nakita na nagpapapicture, wala ako nakita na in fact kagaya namin, nilampasan lang namin sila kasi nagmamadali kami. So medyo mabagal sila, nakakainis ka kasi kung maglakad, akala mo pagmamay-ari pa rin nila ang Pilipinas, ang bagal-bagal maglakad pagkatapos yung buong hallway parang covered nila. Kaya maliit na lang lugar na para madaanan yung mga tao, parang nagpa-fashion modeling <laughs> kung maglakad. Pero buti na lang, <laughs> wala ako nakita sa grupo ko na bumaba sa eroplano na nagpa-picture lang man or lumapit lang man sa kanila. Lahat, nung nakapila na kami, kasi mga umabot kami ng isang oras sa immigration, marami mga comments marinig mo, ay, oh, sana yung 124 million namin. Oh, pera ng bayan yan. Sabi pa ng isa, oh yan, that's where our taxes are going. Sabi pa ng isa ay, sana hindi na lang tayo magbayad ng taxes kung ganito. Tayo mga nagbabayad ng taxes, andito sa economic class. Yung mga binabayaran natin ng taxes natin, kahit malapit lang ang kuan, malapit lang ang travel time, eh nandyan sa business class. Sabi nila, eh talaga naman, minsan nakakatamad na talaga kasi obviously yung mga nakasakay rin na papunta sa may iba, pamilya-pamilya rin. Yung seat nga malapit sa amin, halos two seats, two rows. Andun yung pinakyaw rin ng isang pamilya na mukhang mga Espanyol, ganon. Chinese, ganon. Filipino-Chinese. So, may kaya rin. So, Pero hindi nilulustay ng pera. Kagaya nila Bong na hindi naman alam naman natin na wala naman yan mga negosyo, ang negosyo lang yan ay politika, ang hanapbuhay lang ay politika at siyempre show business. So nilulustay talaga <laughs> yung pera natin. Kaya marami mas pangit ang mga komento nung nakita sila kaysa masaya sa kanila. At buti na lang wala ako nakita na yung parang dito kasi naging kliyente ko na rin noon yung ibang mga politiko na kasama rin tumakbo kay Bong. So kung dito yan kung dyan yan sa Pilipinas, dinudumugan talaga yan. Parang among kung sa crowd of candidates, siya ang unang pinupuntahan, nilalapitan, kinukunan ng picture. Siyempre, macho guapito eh, at saka artista, di ba? Revilla rin yan. So, may star power. Pero dito walang effect yung star power niya. In fact, marami pang tumawa nung makita sa bandang huli na yun, nakapila rin sila. Ibig sabihin, wala <laughs> silang VIP, VIP treatment dito kasi dito sa Korea, lahat ng tao, pantay-pantay ang kwan nila, ang trato nila. Ha, walang VIP, VIP. Tingnan nyo, na natanggal na nila yung dati nilang presidente. Ano lang ba kasalanan ng presidente na yun? Ang kasalanan ng presidente, may isang ang asawa tumanggap ng isang expensive bag na nakakahalaga kung dyan sa atin 125,000. So kumbaga kumpara sa 124 million ni Bong, walang sabi yung pagtanggap ng bag. Pero imbes gumawa ng aksyon, pinaimbestiga yung asawa niya na presidente, binalewala at hinarang pa yung investigasyon at nag-declare pa ng martial law. So that's why na-impeach siya. Ngayon, meron naman caretaker pinaupo para acting president, ini-impeach na rin nila or na-impeach na for the second time. So ganito sa Korea, hindi yung tulad yung mga Koreano, mahal nila ang Korea. Kaya success, kaya tayo dito <laughs> nagtatrabaho, hindi yung mga Koreano nag-apply ng trabaho sa Pilipinas. Nag-overseas work sa Pilipinas. Tayo ang nag-overseas work dito at sa iba't ibang parte ng mundo dahil sinasamba natin yung mga politiko. Sila dati hindi nila dito hindi nila sinasamba yung politiko, sinasamba nila ang Korea, ang bansa nila. Kaya tinanggal nila yung dating presidente nila, tinanggal rin nila yung acting, pinangalanan acting president. So ganyan dito sa Korea. Sana all, no? Kung may kasalanan, tanggal. Ha? Kung may katiwalian, tanggal. Ganyan dapat sa Pilipinas. So, pero wala eh. Dito, inisnab si Bong dito at kung ano-ano pang remarks na narinig natin na masama na sinabi sa kanya. Siyempre, hindi sa harap-harap niya, kundi yung mga pasahero nag-uusap-usap. Pero sad to say, dyan sa Pilipinas, Diyos pa rin si Bong. Kasi may bagong survey na ginawa dyan ng SWS. Yan, number 2. Number 2 si Bong Revilla kay Erwin Tulfo. Si Erwin Tulfo nakakuha ng 45% pa support. Si Bong Revilla 33%. At isipin nyo yung pangatlo. Sa ibang survey, gano'n rin, pangatlo, apat. Si Bong Go. Anong klaseng katangahan yan ng mga kababayan natin ginagawa number 2? Si Bong Revilla at number 3 si Bong Go. At pasok pa sa Magic 12 si Bato de la Rosa. So wala talaga. Wala talaga <laughs> tayong pag-asa dyan sa Pilipinas. So ayon dito sa SW survey, number 4 si Cayetano. Ano ba nagawa ng mga Cayetano? Naging enablers pa ng mga Duterte. Yun lang, partly kasalanan ito ng President Bongbong Marcos kasi lahat ito, puwera kay Bong Go, Tulfo, Bong Revilla at Cayetano ay tumatakbo sa Alyansang Bagong Pilipinas or Bagoong Pilipinas dahil puro mga mabantot na mga ito. So number 5, Marcos candidate pa rin. Itong si Tito Sotto, ano ba nagawa nito? Wala naman. Ah? And then number 6, si Ben Tulfo. So another Tulfo na naman. Tatlong Tulfo na dyan. Napakatanga na talaga natin kuan bobotante dyan. Number 7, Ping Lacson. And then Manny Pacquiao. And then Willie Revillame. Oh my goodness. Wala na, patay ng Pilipinas. Abby Binay. Number 10, Lito Lapid. Kapartido rin ni Marcos, kasama si Binay. Camille Villar, oh my goodness. Kahit gaano ka unpopular siya sa youth, number 10 pa rin si Camille Villar. Si Bato de la Rosa, number 11. At Imee Marcos, <laughs> Imee Marcos na kuan rin, namamangka sa dalawang ilog ay number 12. Humahabol sa kanila si Kiko Pangilinan at si Benhur Abalos na kapartido rin ni President Bongbong Marcos. So wala, <laughs> minsan nakakakuan na, sa mga ganitong panahon, parang maganda talaga sabihin, bahala na. Bahala na, ayoko na, suko na ako dito sa Pilipinas. Mag-travel-travel na lang ako. Bahala na, KKB na lang tayo. Yung mga mahirap dyan, mas nagiging mahirap. At yung mga may kaya, mas nagpapasarap sa buhay. Ganun na lang, nakaka-tempt sabihin ng ganun. Pero yun nga, paano naman ang inang bayan? Sino naman ang magdidepensa para sa kanya? Kasi yung mga kampo ni Marcos, dinidepensa si Marcos at saka si Romualdez. Yung mga Duterte rin, dumidepensa sa mga Duterte. At lalo na yung mga vloggers, kapalit ng mga professional fee sa kanila. Eh sino naman ang kaya bayaran ni Inang Bayan? Wala naman pera si Inang Bayan para bayaran rin ng vlogger. Kaya sige lang, kahit bakasyon, tuloy tayo, laban lang, laban lang. So, para sa Inang Bayan, sana, sana may mangyari. Pero sa nakita ko resulta ng SWS survey, okay nga dito, yung mga may kaya, yung mga talagang malaki ang nagbabayad ng taxes, inisnab si Bong at ininsulto pa sa likuran na hinahanapan yung, biro nyo mo itong anong klaseng Sandiganbayan meron tayo. Clear si Bong sa mga kaso niya pero pinabayaran siya ng 124 million. So anong klase yan? Mayroon na nakaw na 124 million pero walang kaso kay Bong. Anong klaseng kwan yan? Anong klaseng judgment yan? Pinababayaran yung 124 million. So kanino napunta yung 124 million? Sa kwan, sa ghost? Ghost kwan na ba? Ghostbuster na ba ang kwan, ang Sandiganbayan? So sa multo napunta sa kwan, puntod ng nuno napunta yung 124 million, nawala na lang na parang bula. Pareho lang sa 450 sa 3, 612 million confidential funds ni Sara at 450 million unprogrammed funds ni Romualdez for budget year 2024 at naging pa ngayon for budget year 2025 ng 26 million para sa billion para sa AKAP. So kawawa, kawawa talaga tayo. Ninanakawan tayo ng harap-harapan, ninanakawan tayo ng ginagawa talaga tayong chinuchubibo tayo ng mga government officials natin. So later on, we will be discussing about yun, yung latest dito sa pera natin, sa magkano ang ginasta natin para alisin, ibura, uburahin ang memorya ni former Senator Ninoy Aquino and Cory Aquino sa mga pera natin at iba-vlog rin natin about yung latest dito sa budget na isa-sign down ni President Bongbong Marcos on December 30 na pwede mapahamak sa kanya. At parang may mga aksyon ngayon ng mga kongresista na pinipressure siya para i-sign, para wag tanggalin yung mga ayuda sa eleksyon nila. Ayuda sa eleksyon, hindi ayuda sa mahirap. Ayuda sa eleksyon, vote buying, ayuda funds for vote buying. So may mga, hopefully may time tayo to opportunity to be in between sa mga tour natin to give you those update. So thank you very much for watching and see you in my next vlog.